Nagpakilig ang DonBelle sa ASAP Natin To at ang kasama nila ang kumanta sa kanilang pinakaunang music video ngayon 2024. Napa-comment ng mabilis ang mga netizen, sabi ay napakasarap niyong itulak. Kitang-kita mo talaga ang spark nilang dalawa, the way na magtinginan at magtawanan. Kahit walang sinasabi, parang sinasabi nilang mahal na mahal nila ang isa't isa. At napakakulit naman ni Belle sa kanilang naging performance. At ngayong month ay napakadami na agad naganap. What more pa kaya next month at sa susunod na month? Sabi pa nga nila, mas lalong sisikat ang DonBelle kahit na maraming basher. Ang kapalit naman ay blessing sa dalawa. Talagang lalong namamayagpag ang kanilang love team. If ever man talagang may problema sila, hindi ganyan magngitian at may magbabago talaga sa kanila.